Nako mga kababayan, mukhang may aawayin na naman itong mga D D S. Ay, ah, nakakampi ho nila na senador. O, ito po mga kababayan, itong si Senator Robin Padilla. Ang sabi niya po dito, mainam po ngayon at bumalik na si Senator Panfilo Lacson para mamuno. Ah, magpasalamat na rin po tayo at siya ang ah, muling ah, tagapangulo ng committee ah, ng ah, Blue Ribbon mula sa Majority Bloc kaysa po sa ibang mga senador. Ito po, dito po tayo mag-focus ha. Kaysa po sa ibang mga senador na batid natin at lantaran ang kulay ng politika. Yung po mga kababayan, sino po ba yung sinasabihan netong si ah, Robin Padilla ah, na senador na talaga namang batid po natin ang lantarang pamumulitika? Eh malamang, yung nasa kampo ho nila, di ba? Either Marcoleta or di kaya etong si Alan Peter Cayetano. At the same time mga kababayan, alam din naman po natin na itong mga Duterte minions gustong-gustong makuha po yung chairmanship ng Blue Ribbon Committee. Para nga naman, ha, yung mga peking witness po nila na iprinisinta nila dyan na nagtatago nga ho ngayon na si Guteza, ah, at the same time, may isakatuparan po nila yung kanilang plano, yung balak po nila na idawit, ha, etong si Martin Romualdez o dating Speaker Martin Romualdez sa maanumalyang flood control na yan. Di ba? O ngayon, nagpasalamat itong si Senator Robin Padilla kasi nga itong si Lacson na, alam naman po natin itong si Lacson. Ha, kumbaga gitna lang po siya. Which is tama naman yan, di ba? Dapat ang hahawak dyan, ha, walang uh, or, or uh, non-partisan, di ba? Wala siyang kinakampihan. Ganun 'yun. Eh dun sa kabila kasi sila Marcoleta, sila Alan Peter Cayetano, eh lantaran ho yan mga kababayan eh, ng mga, mga Duterte. Oh, di ba? O ngayon, ah, nako, Senator Robin Padilla, malamang aawayin ka ng mga ano, mga D D S niyan. Or maybe pwede rin ganito, mga kababayan, pwede rin ganito. Ha? Ah, di ba maalala po ninyo, sabi ni Robin Padilla noon na kapag nakulong daw or hulihin daw etong si Rodrigo Duterte at si Bato de la Rosa at ikulong sa I C C, di ba sabi niya sasa- sasamahan daw niya, sasama daw siya mga kababayan, di ba? Maalala niyo po ba 'yon? Ha? At uh, eto na nga po, etong si, si former Senator uh, Sonny Trillanes nagsalita na ayan na, ha? Baka next year or early next year eh lalabas na po yung warrant of arrest netong si Bato de la Rosa at ni Bong Go. Eh alam naman po natin na itong si Digong eh nandun na po, nakakulong na po. So sino na lang ang inaantay ni Robin Padilla para sumama na rin siya sa ano sa kulungan sa I C C? Si Bato. Eh ngayon, kapag lumabas po yung warrant of arrest, ha, nung si Bato de la Rosa at mahuli ho dito sa Pilipinas at dalhin doon, no choice si Robin Padilla, kundi panindigan niya yung kanyang salita. Di ba? Kasi mga kababayan, nakakahiya po yan sa mga Duterte at sa mga D D S. Nasalita ka ng salita ng ganyan, sasamahan ko si Tatay Digong kahit saan mapunta, tapos hindi mo gagawin. Word of honor kasi yun. Di ba? Eh ngayon, mga kababayan, baka inuunahan na ni Robin Padilla na, ha? Wala na, ayoko na dyan. Puro pamumulitika dyan sa Duterte na yan. Ha? Dito na lang ako, di ba? <laughs> Baka nga naman nahimasmasan, mga kababayan. Or maybe, uh, kinausap po, uh, may kumausap sa kanya na, oy, Senator Robin Padilla, malapit-lapit na si Bato. Ano, tototohanin mo ba yung sinabi mo noon na magpapakulong ka din? Sasama ka rin sa kulungan sa I C C? Diba? Kaya Kaya hindi natin alam kung ano po ang ah, dahilan niyan. Pero para sa akin ngayon, ha, eh, ikaklap, ikaklap-klap kita dyan na Senator Robin Padilla at nagka, kahit papaano nagkaroon ng sense yung sinasabi mo ngayon. Okay?
Da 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 da. It's the motherfucking Eagle.